Vlogger na kilala sa kanyang mukbang videos, pumanaw matapos kumain ng buong ulo ng baka. Ang buong pangyayari, alamin. Kilala ang vlogger na si Dongz Apatan mula sa Iligan City dahil sa kanyang mukbang videos. Sa kanyang mga contents, makikita kung paano niya kainin ang iba't ibang putok-batok dishes o yung mga pagkain na may mataas na kolesterol na posibleng maging sanhi ng heart attack o stroke. Kamakailan lamang napagdesisyonan ni Dongz na kumain ng buong ulo ng baka bilang kanyang susunod na content. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, ito na ang pinakahuling video niya. Ano nga ba ang nangyari sa mukbang content creator na ito? Tara, alamin natin. Ayon sa kanyang kapatid na si Lea Apatan, umalis lamang ng bahay si Dongz matapos gawin ang kanyang video kung saan kumain siya ng pinalambot na ulo ng baka na may kasamang kanin at suka. Makalipas ang ilang oras, nakatanggap ang kanyang pamilya ng hindi inaasahan at nakakabahalang balita. Inatake si Dongz. Agad na dinala sa ospital ang vlogger. Sumailalim siya sa iba't ibang test at doon na lamang may nabuong dugo sa kanyang utak. Ililipat pa sana siya sa ibang ospital para sa surgery, ngunit sa kasamaang palad, binawian na siya ng buhay. Naging paalala ang nakakalungkot na pangyayaring ito na bagamat nais nating maghandog ng kakaiba at nakakaaliw na content sa social media, dapat pa rin nating gawing prioridad ang ating kalusugan at kaligtasan. Tandaan, tunay ngang ang lahat ng sobra ay nakakasama at minsan nakakamatay pa. Ikaw, ano ang reaksyon mo sa pagpanaw ng content creator na si Dongz Apatan? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.